Ibong mandaragit. Sino ang totoong ibong mandaragit? Sino ang mga dinagit niya? Yan ang bigyan natin ng linaw sa video na ito. Isaiah 46:11 na tumatawag ng ibong mangdadagit mula sa silanganan, ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Isa-isahin natin ang nakasulat. Una, ano ba ang ibong mangdadagit? Sa pangalan mismo ay maliwanag na siya ay dadagit. Hindi yan tatawaging mandaragit kung hindi yan dadagit. May mga nagsabi na si Cyrus the Great ang tinutukoy sa Isaiah 46:11. Titingnan natin kung akma ba si Ciro sa pagiging ibong mandaragit. Pag sinabi nating dagit, ay pupunta yan sa ibang lugar at dadagitin ang kanyang biktima at dadalhin niya sa kanyang teritoryo. Yan ang kahulugan ng isang dagit. Ngayon, nagawa ba ito ni Ciro? Si Ciro ay nagkangkir ng mga bansa. Pero may dinagit ba siya? May dinala ba siya sa Persia sa mga nakangkar niya? Wala sa history na nangdagit si Ciro. So, hindi si Ciro ang katuparan ng ibong mangdadagit. Kung hindi si Ciro, sino? Kailangan natin ang Bible at world history. Ayon sa nakasulat sa Pangalawang Kronikas 36:15 hanggang sa 20, ito po ang nakasulat. At ang Panginoon, ang Diyos ng kanilang mga magulang, nagsugo sa kanila sa pamamagitan ng kanyang mga sugo, na bumangong maaga at nagsugo, sapagkat siya'y nagdalang habag sa kanyang bayan at sa kanyang tahanang dako. Ngunit kanilang tinuya ang mga sugo ng Diyos, at niwalang kabuluhan ang kanyang mga salita, at dinusta ang kanyang mga propeta, hanggang sa ang pag-iinit ng Panginoon ay bumugso laban sa kanyang bayan, hanggang sa nawalan ng kagamutan.
Kaya't dinala niya sa kanila ang hari ng mga Kaldeo na siyang pumatay sa kanilang mga binata sa pamamagitan ng tabak sa bahay ng kanilang santuario, at hindi nagkaroon ng habag sa binata o sa dalaga, sa matanda o sa may uban. Ibinigay niya silang lahat sa kanyang kamay. At lahat ng mga kasangkapan ng bahay ng Diyos, malaki at maliit, at ang mga kayamanan ng bahay ng Panginoon, at ang mga kayamanan ng hari, at ng kanyang mga prinsipe, sapagkat ng mga ito'y dinala niya sa Babylonia. At sinunog nila ang bahay ng Diyos, at ibinagsak ang kuta ng Jerusalem, at sinunog sa apoy ang lahat na bahay hari niya, at giniba ang lahat na mainam sa sisidlan niyaon. At ang mga nakatanan sa tabak, dinala niya sa Babylonia, at mga naging alipin niya, at ng kanyang mga anak, hanggang sa paghahari ng kaharian ng Persia. Maliwanag ang nakasulat na dahil sa galit ng Diyos sa kanyang mga pinili, ay pinarusahan niya ito sa pamamagitan ng hari sa mga Kaldeo. Sino ang hari ng mga Kaldeo? Ating basahin ang nakasulat sa Ezra 15:12. Ito po ang nakasulat. Ngunit pagkamungkahi sa pag-iinit sa Diyos ng langit ng aming mga magulang, ibinigay niya sila sa kamay ni Nabucadonosor na hari sa Babylonia, na Kaldeo, na siyang gumiba ng bahay na ito at dinala ang bayan sa Babylonia. Malinaw na sa pamamagitan ni Nabucadonosor, hari sa Babylonia, pinarusahan ng Diyos ang kanyang mga pinili. Pinabihag ng Diyos at dinala sa bayan ng Babylonia. Pinalibutan ni Nabucadonosor ang Jerusalem, sinunog ang templo, at dinala ang mga Hudyo sa Babylonia. Yan po ang dagit. Malinaw na si Nabucadonosor ang ibong mandaragit. Sinunod niya ang kalooban ng Diyos na parusahan ang mga pinili ng Diyos, ang mga Hudyo. Kaya siya ay naging alagad ng Diyos.
Ayon sa ating mababasa sa Jeremias 25:9, "Narito ako'y magsusugo at kukunin ko ang lahat na angkan sa hilagaan, sabi ng Panginoon, at ako'y magsusugo kay Nabucadonosor na hari sa Babylonia na aking lingkod, at aking dadalhin sila laban sa lupaing ito at laban sa mga nananahan dito at laban sa lahat ng bansang ito sa palibot, at aking lubos na lilipulin sila, at gagawin ko silang katigilan at kasutsutan at mga walang hanggang kagibaan." Kaya sugo si Nabucadonosor at siya ay alagad ng Diyos. Dagdag katibayan, basahin natin Jeremias 27:6. At ngayon ay ibinigay ko ang lahat ng lupaing ito sa kamay ni Nabucadonosor na hari sa Babylonia, na aking lingkod, at ang mga hayop sa parang ay binigay ko rin naman sa kanya upang mangaglingkod sa kanya. So dito pa lang, malinaw na na hindi si Ciro ang ibong mandaragit. Pangalawa, ayon sa nakasulat sa Isaiah 46:11, na siya ay mula sa silangan at sa malayong lupain. So let's investigate. Ano ang reference point natin sa paglocate ng silangan? Saan tayo mag-base sa paglocate ng mga bansa sa silangan? Basahin natin ang Ezekiel 5:5. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, ito ay Jerusalem. Inilagay ko siya sa gitna ng mga bansa at mga lupain ay nangasa palibot niya. Maliwanag na nakasulat na ang Jerusalem ay sentro ng mga bansa. So doon tayo mag-base sa Jerusalem sa pag-locate ng silangan. So based sa larawan, makita natin klarong-klaro na ang Iraq, old name ay Babylonia, ay ang silangan ng Jerusalem. May ibang bansa din tulad ng Iran na noon ay Persia, kung saan nandoon si Ciro, ay located din sa silangan ng Jerusalem. So investigate natin kung Babylonia o Persia ba ang tinutukoy na malayong lupain. Basahin natin ang nakasulat sa Isaiah 39:13.
Nang magkagayoy dumating si Isaias na propeta sa Haring Ezekias at nagsabi sa kanya, "Anong sinabi ng mga lalaking ito? At saan nanggaling na nagsiparito sila sa iyo?" At sinabi ni Ezekias, "Sila'y nagsiparito sa akin mula sa malayong lupain, sa Babylonia." Sumaliwanag na ang malayong lupain na tinutukoy sa Isaias 46:11 ay ang Babylonia, hindi ang Persia. So ibig sabihin nito, hindi si Ciro na taga-Persya ang ibong mandaragit. Kahit na si Ciro sumusunod sa kalooban o payo ng Diyos, ayon sa nakasulat sa Isaias 44:28, basahin natin, na nagsasabi tungkol kay Ciro, "Siya'y aking pastor at isasagawa ang lahat kong kaligayahan." Na nagsasabi nga rin tungkol sa Jerusalem, "Siya'y magtatayo at sa templo ang iyong patibayan ay malalagay." Sumusunod si Ciro sa kalooban ng Diyos, ngunit hindi siya ang ibong mandaragit. Siya ay sugo ng Diyos para palayain ang mga Hudiyo at itayo muli ang Jerusalem na sinira ni Nabucadonosor. Yan ang kanyang sugo at hindi ang pagiging ibong mandaragit. Source of Wisdom, Supreme King Philemon O. Reambonanza, the Supreme Founder of the Kingdom of God.